Ito ang larong Fallout four na na-release noong November ten, dalawang libo't labinlima at dinevelop ito ng Bethesda Game Studios. Nagsimula ang introduction ng laro sa isang sundalong tumatakbo sa buhangin. Mamaya ipapakita yung bida na kinakausap yung salamin. Ang sabi niya dito ang digmaan daw ay hindi nagbabago at noong nineteen forty-five ang kanyang lolo ng lolo ng lolo niya ay isang sundalo at naghintay ng matagal ang kanyang anak kasama ang kanyang maganda asawa at hindi na talaga ito bumalik pa.
He got his wish when the U S ended World War Two by dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki. The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened. We began to use atomic energy not as a weapon, but as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic robots, fusion-powered cars, portable computers. But then, in the twenty-first century, people awoke from the American dream. Years of consumption led to shortages of every major resource. The entire world unraveled. Peace became a distant memory. It is now the year twenty seventy-seven. We stand on the brink of total war, and I am afraid. For myself, for my wife, for my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, it's that war, war never changes. War never changes.
You're gonna knock him dead at the Veterans Hall tonight, hun.
You think?
Absolutely. Now get ready and stop hogging the mirror.
Sa pagpapatuloy, nagsimula ang laro sa loob ng isang banyo kasama ang aking maganda asawa na si Nora. Tiningnan ang mga bagay-bagay at para talagang itong isang tunay, ginagala ko ang bahay at sa paggagala ko nakita ko ang isang robot at ang pangalan nito ay Codsworth.
Thanks, Codsworth.
Tiningnan ko yung ref, yung U C, yung television at pag-iikot ko narinig ko ang aking baby na umiiyak at agad ko etong pinuntahan.
Now, how about
Nilaro ko ang aking baby at ang sabi ko at chuchi chuchi, huwag na umiyak kasi nandito na si daddy at agad naman tumahan ang baby ko kasi ang pogi ko daw at pagkatapos noon pinuntahan ko ang aking asawa para kausapin sana ngunit nakita ko na nakabukas ang ref at nagsisayang siya ng kuryente. Lalapitan ko sana siya para pagsabihan na huwag gawing aircon ang ref ngunit biglang merong nag-doorbell. Iinom pa sana ako ng kape at magbabasa ng manga ngunit agad ko naman pinagbuksan ang pinto para makita kung sino yung nag-doorbell. Akala ko isang detective si Mang Pedring pala, nanalo daw ako sa isang raffle kahit hindi naman ako nataya. Ang sabi niya isa daw ako sa napili para tumira sa isang vault, isang lugar kung saan pwedeng tumira sa ilalim ng lupa, magkakaroon daw ng atomic annihilation kung saan lahat ng nasa ibabaw ng lupa masasawi. Hindi ako naniwala sa kanya kasi baka scam ta, kaya tinanong ko ulit siya na baka inaahente niya lang ako. At sumagot siya na bakit kita aahentehan e libre na nga eto, isa pa hindi eto scam, cross my heart, hawakan mo pa ang tenga ko, kapag hindi ka pera naniwala ibibigay ko na lang eto sa iba, dito naghihintay ang maganda mong kinabukasan. Kung alam mo lang ang sabi sa twenty-four oras at hindi natutulag ang balita, magkakaroon daw ng gera dito sa atin at magkakaroon ng isang malaking bumbum pa at ito ay magkakaroon ng isang napakalaking kaguluhan. Kung ako ay naiintindihan mo, mag-isip-isip ka. At pagkatapos noon ay umalis na si Mang Pedring para mang-ahente pa sa ibang kapitbahay, at agad kong pinagsaraduhan siya ng pinto kasi baka bentahan niya pa ako ng kung ano-ano. Agad ko kinausap ang asawa ko kung payag siya sa inaalok ni Mang Pedring. Ang sabi niya sa akin kung saan ako masaya importante ka. Nang biglang narinig kong umiiyak ulit ang aking cute na baby at agad ko ulit etong pinuntahan. Nilaro ko ulit ang aking cute na baby at sabi ko ay chachi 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 at agad etong tumahan. Pagtingin ko sa kaliwa nagulat ako at nandoon na agad ang aking asawa, pinaandar ko ang laruan ni baby para siya ay mahilo at makatulog na ulit. Nilapitan ng aking asawa si baby upang pagmasdan. Ang sabi niya pagkatulog ni baby sabay kaming kumain ng umagan. Nang biglang tinawag kami ni Codsworth. Nilapitan ko si Codsworth upang malaman kung bakit niya ko tinatawag. Ang sabi niya panuurin ko daw yung television upang malaman ko kung ano ang nangyayari.
What?
We seem to have lost contact with our affiliate stations.
What did he say?
We do, we do have, we do have coming in.
Oh no.
That's, um, confirmed reports, I repeat, confirmed reports of nuclear detonations in New York and Pennsylvania. My God.
Oh my God.
We, we need to get to the vault. Now!
Hindi ako makapaniwala totoo ang sinabi ni Mang Pedring, kailangan naming pumunta kaagad sa vault para masigurado namin ang aming kaligtasan, at agad-agad kaming tumakbo.
Just help me pack it up! God, I can't lose these. It'll be all I have left.
All vault participants, check in at the gate.
That's absurd! I am Vault-Tec.
Not on the list. You don't get in.
Dito sobrang daming tao gustong pumasok sa vault, mabuti na lamang binigyan kami ng pahintulot ni Mang Pedring bago mangyari ang trahedya na ta. Salamat Mang Pedring, isang kang malaking legit.
We're on the list.
Infant, adult male, adult female. Okay, go ahead.
Thank you.
Good luck, ma'am. You two, follow me. Come on.
God help us all.
What's gonna happen to all those people outside the gate?
We're doing everything we can. Now keep moving. Step on the platform, in the center.
this way!
Almost there. We're gonna be okay. I love you. Both of you.
We love you too. Oh my God!
Hold on! They move faster.
Oh God. Oh God. Oh God! We did it. We made it. We're okay.
Hey.
What?
Everyone please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion.
What's
No need to worry, folks.
This is our new
We'll get everyone situated in your new home. Vault one eleven. A better future underground.
So we just...
Yes, up the stairs.
I can't believe it. If we A minute
Hey there.
Up the stairs.
later.
No, no. Don't
We'd all be...
Hey.
Everyone, just head up these stairs and through the door there. Just head up the stairs.
Hey, hon.
We'll take care of everything.
We
Vault-Tec is here for you.
Just this way, please.
All new residents.
Dala siguro ng pagkal ito at pagkateranta hindi na alam ng asawa ko kung paano umakyat ng hagdan, ayun mabuti na lang at nakita niya na.
This one's good.
This way, please.
Male.
Step over to the table and take a suit. Just this way.
Female.
Welcome.
Male.
Pick up a suit right over there.
Here you are. Head down the hall.
Those are good.
Right over there, please. Just step over to the table.
You'll need your suits before we can
Over there.
Excuse me.
further.
Where?
Uh, thanks. What now?
Just follow the doctor here. He'll show you where to go.
All right, you three. Follow me.
Excuse me.
Just this way.
See?
This is our new home.
Oh, you're gonna love it here. This is one of our most advanced facilities. Not that the others aren't great, mind you. It's gone. Our home. Everything we had.
My mother and father down in D C.
Sir?
Oh, God, honey.
How, How long do you think we'll be down here?
What if they didn't make it?
Difficult time.
<laughs> Oh, we'll be going over all that in orientation. Just a few medical items we have to get through first.
Don't you think?
The vault suit is designed to be fashionable as well as comfortable.
Prepared for the future, right?
Such a lovely family you have. I hope you'll see this as your new home.
Excuse me.
Guess we're some of the lucky ones, right? Whew.
Tatanungin ko sana yung doktor kung ano ang dapat namin gawin, ngunit ang sabi niya ay pumunta lang daw kami sa vault. Kinakabahan ako kung ano ang gagawin nila sa amin, basta ang alam ko lang eto na yung bago naming buhay.
Decontaminate and depressurize you before we head deeper in the vault. Just relax.
Time for a whole new life.
Resident secure. Occupant vitals normal. Procedure complete. In five.
Ay anak ng tokwa, ginawa kaming ice candy, mali yata ang desisyon kung pumunta kami dito.
One.
Manual override initiated. Cryogenic stasis suspended.
This is the one. Here.
Open it.
Dito makikita kinukuha ng mga hindi kilalang tao ang aking anak, pinipilit nilang kunin ang bata ngunit ayaw pumayag ng aking asawa. Wala akong magawa ng oras na yon kasi nakakulong ako sa vault na napupuno ng yelo. Nang biglang binaril ang aking asawa. Magbabayad kayo paglabas ko dito, tatandaan ko yung mukhang mong panot ka, hintayin mo lang ako, I shall return.
At least we still have a backup.
Cryogenic stasis reinitialized.
Failure in cryogenic array. Vault residents must vacate immediately.
At sa wakas, nakalabas din ako sa nagyailang lugar na yun kahit nanghihinap ako ay agad kong tiningnan ng aking asawa kung buhay pa ba siya. Gusto kong buksan ang kanyang pintuan ngunit ayaw nitong mabuksan. Tiningnan ko rin yung ibang tao na nakulong sa vault kung meron pa ba sa kanila ang nabuhay ngunit lahat sila ay nasawi. Ngayon napagdesisyonan ko na kailangan makalabas ako sa lugar na to at tingnan kung ano na nangyayari sa labas ng lugar na ta.
Hello? Anyone?
Kailangan ko malaman ang daan kung paano lumabas dito. Tiningnan-tingnan ko ang paligid at nakita ko ang emergency exit, ayaw nito mabuksan kaya naghanap ako ng ibang daan para makalabas.
Emergency exit door override. Please contact your Vault-Tec maintenance representative for service.
Sa paggagala ko nakakita ako ng sobrang laking ipis kadiri, umatras ako at gusto ko na sanang tumakbo ngunit bigla etong lumundag sakin kadiri talaga. Dahil bawal ko siyang yapakan katulad ng normal na ipis kailangan ko siya gamitan ng aking kamao. Grabe tong ipis na to, sobrang laki, pula pa yung dugo.
What happened here? Where is everyone? Nice. Coming back later for you. Don't think I can pick this. Terminal's gotta be somewhere.
Terminal somewhere. Is this all that's left? Terminal's gotta be somewhere. Is anyone alive? Did anyone get out? Everyone's dead. Oh, God.
Vault door cycling sequence initiated. Please stand back.
Salamat, nagbukas na rin ang gate at makakalabas na rin ako sa pesteng lugar na ta, pagkatagal-tagal ang dami kong nasayang na oras. Mukhang hindi pa yata ako makakalabas sa lugar na ito, naligaw pa yata ako awit.
Enjoy your return to the surface, and thank you for choosing Vault-Tec.
Putik nang yan nakakasilaw, nakalabas na rin ta ako haha. Dahil nakalabas na ko dito sa vault at nakita ko na ulit ang sikat ng araw, puputulan ko muna dito ang ating paglalakbay. Sana ay abangan nyo ang part two nanograms larong eto. At kung nag-enjoy kayo sa panunood ay pa-click na lang po yung like button at sobrang laking tulong na po nito, salamat. Babosh! Kung gusto ninyo pa ng mga ganitong video, sabihin nyo lang at gagawa pa ako.